Bali, approaching na po tayo. At after 6 months, madadaanan natin ulit itong pinagmamalaki ng lungsod ng Maynila. Woo! Lagusnilad! O, diba? Ang ganda ng ilaw, oh. Pwedeng-pwede na ang bike.
Wow.
Oh, nice, di ba? Sana wala nang lulusot na tubig dito o tumagas. Napakaganda, especially paggabi. Ayan, kita naman, oh. Wala nga lang bike lane. Woo! Liwanag.
Yes!
Ito yung part dati na binabaha, oh. Ayan, napakaliwanag. Diba? Halina po kayo. Daanan nyo ulit ang Lagusnilad. At yun nga po, nakita nyo. <laughs> Ang bagong atraksyon ng lungsod ng Maynila. Diyan po lahat na pupunta ang buwis natin. National government at mapa-local government.